At ihiwalay yung dalawang eleksyon na to. Kasi sa B A R M, aside from the electoral results, nakasalalay dyan yung peace process. Ano ba ang dapat pagtuunan pansin natin? Ninyo, short term at long term. At panghuli, ano ba yung mga pwede natin mapagtulungan para mas mapag-usapan ng mga issue pang eleksyon? Magsisimula ako sa isang tanong. Ilan sa atin sa room na ito nakapag-cover na ng election? Taas lang po tayo ng kamay. O, halos lahat po tayo nakapag-cover na ng election. Ilan din sa atin ang may ready list of topics na na i-cover pa pang election? Di ba? Meron parang checklist siya na ito. Ito ang susulat ko, ito i-cover ko pag election. Di ba may ganun naman po tayo?
Mm.
Kapag ikaw naman bago, sino po yung bago sa election league? Meron po ba tayong ano dito? Mga young blood? Okay, wala. So kung pag ikaw bago, sure po ako na titingin ka sa mga nakasulat or yung mga coverage na ng mga previous elections. Sure yan. Tulad nyo, ganun din yung challenges namin. Ah, uh, ganun din ang challenges sa mga election watchdog tulad namin. Huwag niyo na akong tanungin kung kailan ako nagsimula sa election monitoring. Kasi si Sir Louie, nakita niya ako nung estudyante pa ako ng law. So medyo matagal-tagal na rin tayo sa usapin ng election monitoring. Dumating na rin ako dun sa punto na ilalabas ko yung magic notebook ko at titignan, ito yung mga dapat tignan. Di ba may ganun naman po? Parang wash, rinse, dry, repeat the cycle. Parang ganun pa, di ba, ang election coverage? Mahalaga na ituloy po yung nakagisnan. Kailangan maging magaling tayo sa coverage ng election kasi mahalaga po ang information, lalo na sa evolving problem natin of disinformation and information integrity. Pero ibig sabihin din po, kailangan natin mag-aral ng mga batas pang eleksyon at mga resolution ni COMELEC. With all due respect po sa mga legends natin at mga institutions sa larangan ng media, marami na rin ang nagbabago sa election at iyan po ay nabanggit, madami nabanggit si Chair Garcia. Na yung malaking problema po ten years ago ay hindi na naman ganun kalaking problema ngayon. Ghost voters po, kasi may meron na tayong mandatory biometric. So yun po yung parang every election nakikita kong kino-cover or sinusulat, pero ay hindi na na nahihit yan eh. Hindi na nahihit yung problema talaga pag election. So isa po ito sa short-term suggestion ko. We need to sharpen the saw. Mag-aral po tayo, mag-update, lalo sa mga pagbabago sa election. Maganda po itong simula yung mga nabanggit ni Chair. Ang dami pong pagbabago at innovations na ginagawa at mangyayari sa darating na election. Pangalawa pong suggestion, Mag-explore at magsulat po tayo ng ibang uh, stories pagdating sa eleksyon. Nung pinag-iisipan ko po, ano yung pwede kong masabi ngayong hapon, bumalik ako sa tanong sa assessment sa LENTE, ano ang tingin niyo sa twenty twenty-two national and local election? Sabi ko ron, okay na tayo sa procedural eh. Yung pagbibilang, pagbibilang, pagtatabulate ng mga binilang sa presinto. Pero, iwan na iwan naman yung substantive. Ano ba yung ibig sabihin na substantive na aspect ng eleksyon? Yung sustansya ng mga boto natin. Masasabi ba natin atin ng eleksyon kung ang boto ay nabili na? Problema natin ang vote buying. Masasabi ba natin atin ang eleksyon kung wala namang pagpipilian sa boto? Problema natin yung mga unopposed positions at puro mga political dynasties na lang yung tumatakbo. O wala naman talagang botohan na nangyayari. At ito po ay shoutout sa mga kasama po natin na nagko-cover sa B A R M particularly. Walang botohan na nangyayari sa controlled area. So, okay na maisulat yung mga usual topics. Pero may mga pwede po tayong isulat na iba. Anong effect ng election, for example, sa pamamahala? Ano ang use of state resources at paano ito nakakatulong sa pagpapalakas ng mga political dynasties? Ano ba ang Bangsamoro Electoral Code? Ano ba yung I R R? So, hindi lang po problema ng mga tiga-B A R M ang parliamentary elections. Lagi po namin pinag-uusapan ito ni Ella. Hindi masyado nabibigyan ng pansin yung bagong sistema ng gobyerno na meron sa B A R M.